Paano nga ba gumawa ng bilog na basahan sa pinakasimpleng paraan? Ang mga materials lang na kailangan sa paggawa ng mga bilog na basahan ay unang-una ang fabric or pwedeng mga used clothes na hindi na ginagamit, gunting, sinulid, at sewing machine or portable machine. Bago ilatag yung gagawin nating bilog na basahan, so nire-recut ko muna yan para yung mga size niya ay tama lang, mabilis siyang ilatag sa table bago mo i-cut para maging bilog na basahan. After kong makat yan, saka ako mag-uumpisang maglatag. Sa paglalatag ng mga gagawing bilog na basahan, tinatansya ko lang yung tamang kapal. At saka hindi na rin ako gumagamit ng pattern. At para naman magandang tingnan yung bilog na basahan, uunahin natin yung may print. Ayun, yung may print ang inuna ko. At saka nagsunod ako ng walang print. Ayan, tinatansya ko lang yung kapal niyan, ganyan. So, saka ko pinatungan ng may print ulit at saka ika-cut ko na siyang pabilog. So, tansya ko na lang din ang pagbilog niyan. So, hindi naman required yung size sa mga bilog na basahan, kung gaano yung laki ng bilog niya. So, tansya-tansya na lang, pwede na yan. At natapos ko na nga yung isa, nakagawa na ako ng isang bilog na basahan. Ayan, nagpatong ako ng isang retaso para palatandaan ko yan kapag pinatungan ko ulit ng isa pang bilog na natabas kong basahan. So, ayan. Pinatong ko na ulit yung nagawa kong isa. Kaya ako naglalagay dyan para mabilis kong makuha sa sewing. Yun yung palatandaan ko, parang style lumpia wrapper, ganon. At saka yan nga pala, ayan, kapag ka naglalatag ako, ang pinagkatan ko yan, pinapalaman ko siya.